Ang Bibliya ay parang isang time-traveling reality show. Kompleto sa mga sukat, parang sa sinaunang cruise ship, aka Ark ni Noah. Mga blueprint para sa magagarang kahon, I'm looking at you, Ark of the Covenant. At sapat na family tree para mainggit ang Ancestry dot com. Si Jesus ay may sarili pang four-part ministries na nagdedetalye ng lahat mula sa kanyang squad goals hanggang sa kanyang mga pagpipilian na damit. Pero itong twist, kahit may ganitong karaming juicy info, ang Bibliya ay may mas marami pang misteryo kaysa sa isang season ng Stranger Things. Minsan, parang nakalimutan lang ng mga manunulat na isama ang talagang importanteng bagay. Sa ibang pagkakataon naman, parang nagsasalita sila ng code at nawawala natin ang decoder ring. Ano ang isang pinakamalaking head scratcher sa sinaunang soap opera na ito? Well, the case of the missing tribe. Parang may isang buong chunk ng cast na nagdesisyon na mag-peace out sa gitna ng season. Iniiwan tayong nagtataka. Saan nga ba sila napunta? Nakakuha ba sila ng mas magandang offer? Babalik kaya sila para sa isang surprise reunion episode? Kaya, fasten your seatbelt, pupuntahan natin ang isang misteryo na papakamot sa ulo ng mga tao sa loob ng maraming siglo. Oras na para maglaro ng Where is the Missing Tribe? Pero bago natin ituloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Bumalik tayo sa nakaraan at ang mga Israelita ay parang isang malaking dysfunctional na pamilya. Parang ang mga Kardashian pero mas kaunting contouring at mas maraming utos. Pagkatapos gawin ni Moises ang kanyang huling vow, nahati ang pamilyang ito sa labindalawang tribo. Bawat isa may sariling leader. Parang isang reality show kung saan lahat ay may sariling spin-off. Fast forward tayo sa seven hundred twenty-one before Christ at naging magulo mga bagay-bagay. Ang mga Assyrian, ang sinaunang version ng party crashers sa mundo, dumating at sinakop ang sampu sa mga tribong ito at poof, ganun na lang. Nawala sila, naglaho, sayonara. Itong ultimate na cliffhanger. Iniiwan tayong lahat nagtataka, ano pang nangyari pagkatapos? Ngayon, kung logical ka mag-isip, na aminin naman natin na hindi lagi nangyayari pagdating sa mga ancient mysteries. Maaari mong isipin na ang mga taong ito ay nag-blend in na lang sa kanilang mga bagong Assyrian na mga amo. Siguro, pinalitan nila ang kanilang mga tribal tattoos ng Assyrian fashion. Pero <laughs> alam naman natin na boring yung idea na yan.
Sa halip, ang mga tao ay gumawa ng mga wild theories tungkol sa kung saan nga ba napunta ang mga nawawalang tribong ito. Parang isang global game ng Where's Waldo. Pero imbes na isa, buong grupo ng mga tao ang hinahanap. And let me tell you, ang ilan sa mga teoryang ito ay mas kakaiba pa sa isang pusang nasa isang kwartong puno ng laser pointer. Kaya kunin mo ng iyong Indiana Jones hat at ang iyong skepticism goggles. Pupunta tayo sa isang whirlwind tour ng pinakakakaiba, pinakamalayo sa katotohanan at paminsan-minsang posibleng mga teorya tungkol sa kung saan nga ba maaaring napunta ang mga nawawalang tribong ito. Tandaan na hindi tayo nandito para magbigay ng konklusyon. Nandito tayo para mag-explore, mag-wonder, at siguro kamutin ang ating ulo ng kakaunti. After all, yan naman ang gusto ng mga karamihan dito, hindi ba? Topic: British Invasion. Simulan natin sa isang teoryang kasing British ng tsaa. Noong seventeen ninety-four, may isang lalaking nagngangalang Richard Brothers at meron siyang brilliant idea. Ngayon, bago tayo sumisid, worth noting na si Brothers ay nagsulat mula sa isang insane asylum. Pero wag nga, ang ilan sa mga pinakamagandang idea sa kasaysayan ay nagmula sa mga hindi inaasahang lugar, di ba? Inideklara ni Brothers na ang England ang sekretong hideout ng mga nawawalang tribo at siya ang kanilang propeta. Parang sinusubukan niyang gawing mas importante pa ang England kaysa sa iniisip nito. Isipin mo na lang ang reaksyon ng reyna. <laughs> Malamang sinabi niya na hindi lang tayo may global empire at ang pinakamahusay na best Q farming skills, pero tayo rin pala ang mga long-lost descendant ng mga biblical V I P. Napakaganda. <laughs> Ngayon, maaaring mong isipin na ano to, joke? Pero may ilang tao na talagang sumasakay sa bandwagon na ito. Parang iniisip nila, well, gusto natin ng fish and chips at hindi ba kumakain ng maraming isda ang mga sinaunang Israelita? Well, connected nga tayo sa kanila. Ang teoryang ito ay nagbibigay ng bagong kahulugan sa phrase na British Invasion. Kalimutan man ang The Beatles, pinag-uusapan natin dito ang isang theoretical invasion na nangyari ilang milenyo na ang nakakalipas. Parang tinignan ng mga sinaunang Israelitang itong hinaharap. Nakita ang British Empire at naisip na, oo, mukhang magandang gig yan. Magtago tayo doon ng ilang libong taon. But wait, there's more. Hindi lang ito tungkol sa mga Briton. Ang ilang teorya ay isinama pati ang mga Irish. Parang may tumingin sa mapa, nakita ang dalawang isla sa baybayin ng Europa at naisip, hmm, perfect hiding spot. Siyempre, walang kahit anong konkretong ebidensya para sa alinman dito. Pero iyan nga ang maganda sa mga teoryang to, di ba? Hindi nila kailangan ng pruweba. Kailangan lang nila ng imagination. At aminin natin, ang ideya na si King Arthur ay talagang ang long lost na king ng Israel ay medyo nakakabaliw.
Ayon sa iba't ibang theories, hindi lang nagsettle ang mga nawawalang tribo sa isang komportableng lugar. Kumalat sila sa buong mundo tulad ng mga biblical na buto ng dandelion. First up, Japan. Oo, tamang narinig mo. Naniniwala mga tao na ang buong populasyon ng Japan ay actually isang nawawalang tribo. Isipin mo ang sushi bilang descendant ng matzo ball soup. Ito ay isang teorya na nagbibigay ng bagong kahulugan sa terminong kosher sushi. But why stop there? May mga claims na lumabas ng mas mabilis pa sa mga mole sa laro ng whack-a-mole. China? Check. Afghanistan? Oo naman. Ang Crimea? Ang Caucasus? Kenya? Zimbabwe? You name it. Parang may nagtapon ng darts sa mapa at sinabing, oo, andun ang Lost Tribe at doon pa at doon pa. Huwag natin kalimutan ang Amerikas. Maraming tao, pinakasikat si Joseph Smith, ang founder ng Mormonism, ang nag-claim na ang mga Native Americans daw ay descendants ng mga long-lost tribes. Parang iniisip nila na ang mga tribo ay talagang nawawala at aksidenteng nagkanaw papunta sa kabilang dulo ng Atlantic. Para bang, oops, sabi ko sa'yo lumiko ka eh. Yan tuloy, hindi tayo nakapunta sa Mediterranean. No choice, tuloy na lang tayo. Parang sinusubukan ng mga teoryang ito na gumawa pa ng pinaka-diverse na family reunion sa buong mundo. May mga potensyal na miyembro ng nawawalang tribo mula sa mga mayayamang bundok ng Siberia hanggang sa mga init na init na kapatagan ng Africa. Parang isang global potluck kung saan lahat ay nagdadala ng kanilang local na pagkain. Pero lahat sila ay secretly nagsiserve ng mga variation ng sinaunang Israelite recipe. Ang magaganda sa mga teoryang ito ay halos imposible silang i-disprove ng kumpleto. After all, paano mo mapapatunayan na hindi pumunta ang isang grupo sa isang lugar ilang libong taon na ang nakakalipas? Parang sinusubukan mong patunayan na hindi mo kinain ang huling biskwit. Matagal nang nawawala ang ebidensya at ang naiwan sa atin ay espekulasyon at maraming creative storytelling. Ngayon, mag-switch gear tayo mula sa realm ng wild speculation patungo sa isang bagay na medyo mas sciencey. Enter the Bnei Menashe, isang grupo ng Indian Jews na maaaring may strong stand sa buong debate ng lost tribes na ito. Picture this, isang community sa northeastern India, nagpapatuloy sa kanilang buhay sa loob ng maraming siglo. Nang isa sa kanila ay nagsabing, hmm, wait a minute, itong mga tradisyon natin ay parang medyo Jewish. Parang nalaman mo na ang secret recipe ng pamilya mo para sa curry ay actually nagmula sa isang sinaunang Israelite cookbook. Pero dito na nagiging interesting. Noong two thousand sixteen, may mga scientists na nagdesisyong mag-D N A detective. Kumuha sila ng genetic samples mula sa Bnei Menashe at kinumpara ito sa ibang Indian population at kilalang Jewish groups. At guess what? Nakakita sila ng funky genes na medyo hindi tumutugma sa kanilang Indian neighbors pero may ilang pagkakatulad sa Jewish populations.
Ngayon, bago tayo masyadong ma-excite at magsimulang magplano ng Welcome Back to Israel Party, tandaan natin na komplikado ang genetics. Hindi ito parang may kumikislap na neon sign sa kanilang D N A na nagsasabing one hundred percent certified lost tribe. Pero definitely, mas maraming ebidensya ito kaysa sa ibang teorya na binanggit natin kanina. Ang discovery na ito ay nagdulot ng ilang malalaking pagbabago para sa Bnei Menashe. Ang Israel bilang cool na pinsan na sumasalubong sa long lost na miyembro ng pamilya na bukas palad ay pinapayagan ng marami sa kanila na mag-immigrate. Parang family reunion, late nga lang ng ilang libong taon. Pero ito ang million dollar question. Pinapatunayan ba nito na sila ay definitely galing sa lost tribe? Well, hindi talaga. Mas parang paghahanap ng lumang family photo kung saan may isang taong medyo pamilyar. Nakaka-intrigue, pero hindi talaga ironclad proof. Ang ipinapakita nito sa atin ay ang human history ay mas komplikado at interconnected kaysa sa madalas nating iniisip. Parang lahat tayo ay parte ng isang malaki at magulong global family tree. May mga sanga na umaabot sa hindi inaasahang direksyon. Kaya kahit hindi natin masabi ng sigurado na ang Bnei Menashe ay ang long-lost cousin ng sinaunang Israel, ang kanilang kwento ay nagpapaalala sa atin na minsan ang katotohanan ay mas kakaiba kaysa sa kathang-isip. At sa isang mundo ng mga wild theories tungkol sa mga nawawalang tribo, ang konting scientific evidence ay well, malayo na ang mararating. Mag-step back tayo mula sa historical detective work at tignan natin kung papaano naging pop culture phenomena ang mga lost tribes na ito. Parang nag-transition sila mula sa biblical footnote patungong blockbuster material. And picture this, ang mga lost tribe ay may lahat ng kailangan mo para sa isang gripping story. Mystery? Check. Adventure? Well, double check yan. Ang potential para sa mga dramatic reunion at nakakagulat na revelation? Naku, check and mate. Ang fascination na ito ay nagbunga ng libro, documentary at nag-inspire pa nga ng mga storylines sa video game at T V show. Parang naging ancient world version ang mga lost tribes sa isang missing persons case sa isang true crime podcast. Pero hindi lang ito tungkol sa entertainment. Ang ideya ng mga lost tribes ay may ilang seryosong real-world impact. Para sa ilang tao at komunidad, ang pag-claim ng lost tribe status ay hindi lang isang fan theory. Ito ay core part ng kanilang identity. Parang nalaman mong may malayong relasyon ka sa royalty pero may kasamang dash ng divine covenant. Ito ay nagdulot ng ilang interesanteng sitwasyon. May mga grupo mula sa iba't ibang parte ng mundo na nag-reach out sa Israel at nagsasabing, "Yo, naalala niyo ba kami? Kami ang long lost cousin niyo." Parang global version na nagpunta sa pinto ng isang tao na may dalang family tree at nagsasabing, "Surprise, ako ang iyong third cousin."
Para sa Israel, ito ay nagrerepresenta ng unique challenge. Sa isang banda, ang ideya ng pagsalubong sa mga nawawalang miyembro ng tribo ay medyo kaakit-akit. Sa kabilang banda, kung tatanggapin nila ang bawat claim, kalahati ng mundo ay maaaring maging eligible para sa Israel citizenship. Ang phenomenon ng mga lost tribes ay nagbibigay din ng ilang interesting questions tungkol sa identity at belonging. Sa isang mundo na kung saan ang mga tao ay mas interesado sa pag-trace ng kanilang roots at pag-unawa sa kanilang heritage, ang mga lost tribes ay kumakatawan sa ultimate Ancestry dot com search. Pero ito ang twist. Kahit totoo man o hindi ang mga claims na ito, ang impact ay totoo. May mga komunidad na nabuo, may mga migration na nangyari, at ang mga buhay ng mga tao ay na-shape ng sinaunang misteryong ito. Ito ay isang makapangyarihang paalala kung papaano ang mga kwento mula sa libo-libong taon nang nakalipas ay maaari pa rin mag-impluwensya sa ating mundo ngayon. Kaya sa susunod na may marinig kang may nag-claim na sila ay descendant ng lost tribe ng Israel, huwag mong i-roll ang mga mata mo. Tandaan na saksihan mo ang isang modern chapter sa isang kwentong nag-unfold sa loob ng ilang milenya. At sino nga bang nakakaalam? Baka, baka lang, may punto nga sila. At kung nagustuhan yung ginagawa ko dito, huwag kalimutan pindutin ng like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.